So yun po mga kalingap. At yun, magdi-dinner po muna kami. And ito pong dinner na to is sponsor din po siya ng Team Jomcar 18. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa Team Jomcar 18 sa pa-dinner po. Yun, maraming salamat po mga kalingap. Siguro mag-dinner muna kami. Mag-dinner po muna kami. So, kain po tayo mga kalingap. So, yun po mga kalingap. Hello po. Kakatapos lang po namin mag-shoot. Wait lang po. Palis na po kami dito sa Bagasbas. Ano po at kumano yung ano. So yun po, hatid ko lang po si Carla. Lapit lang naman yun dito. So, yun. Carla, baka may gusto ka pasalamatan? <laughs>
Siyempre po sa Team Jomcar 18, sa lahat po ng mga sponsor po, sa lahat po ng sumusuporta sa Jomcar. Thank you, thank you po. And happy 11th monthsary din po.
Yun. Ano pa? Salamat po.
Tsaka thank you po sa mga nagmamarathon, sa mga upload po ni Kuya Rab at sa mga upload din po. Kasi
Yun. Pamaraton din po yung sa akin. <laughs> Ayun, salamat po. Yan, kila Ma'am Siang mo, kay Ate Che, sa Jomcar 18, sa lahat po ng Jomcar communities po.
opo.
Pasalamat na rin po ako sa yun, Team Jomcar Global Supporters.
Kila Tito Andy, kila Ma'am, kila Tita Jenny, kila Tita Kat, kila Tita Anavan and Tita, dami po ay, Tita Olive, dami po.
Sir Andy Cabral, Tita Jenny, Tita Anavan. Si Tita Anavan at Tita Olive. Actually, madami po.
Kila Ma'am Shian, Tita Chi, thank you po.
Opo. Sa lahat.
Sino pa po?
Team Velus, kay Kobe. Meron din yun.
Kila Tita Tess.
Opo. Yun. Team Jomcar Fans for Life, Jomcar Forever. Salamat po. Team Chubby Bunny, meron din. SG Natics 18, shoutout din po. Sabi, meron pa ba na ano natin? Pero yun, thank you po. So, excited na po kami mag-Thailand. <laughs> Excited ka na ba, Carla, mag-Thailand?
Opo, sana po makasama ako.
Uy, kasama ka?
May ano po ay, may pasok po ba?
May ano?
Tsaka exam po namin.
Ay, hindi. Ako magpapaalam.
She!
Si, ay, ko yan po, <laughs> uy, yan po si Carla.
She! She!
Nang ano po talaga yan. Oo, nang kikitik. Eh, nagdadrive ako mga kalingap. Paano pag ma-aksidente kami?
Ay, joke lang po.
<laughs> Joke lang po yun, joke lang. Ano man po ako? Control po ako sa mga debela. Yun.
Tapos, ano pa? Ano pa ba? Ay, abangan nyo po, nag-ano rin po kami. Meron kayong abangan po na ano, with Carla din ulit.
Opo, hindi ka po nag-upload po.
Di pa pwede, nagpaalam ako.
Ito pong sa pag-grocery na po.
Opo, after kasi nun nito. After po ng, yun, actually po nag-grocery po kami ni Carla, pero yun, after na lang po siya pwede upload kay, ay after po nung ma-upload po ng part 56, nagpaalam kasi po kay Kalingap Rab, so yun. After na lang daw po ng ano. So yun, thank you Kalingap Rab for ano, allowing na makapag masama po si Carla sa channel ko. Yun.
Yeah.
Thank you, thank you.
Tsaka ano po, gusto ko rin pong mag-thank you kay Kuya Rab. Kasi po, matagal na po sanang nagsasabi si Kuya Rab na may vlog kaso po ang schedule ko po talaga.
Ano po?
Kaya, sobrang, ayan.
Oo nga no. Sige po. Yan, baka may gusto pang ipaliwanag.
Thank you po sa pag-intindi, Kuya Rab.
Yeah.
Yun lang po.
Oh, kaya naiyak yata si Carla.
<laughs> Nahiya po ako.
Okay lang po yan. Idadaan nyo na, pag may ano po yan, idaan nyo na lang po sa ano. Nagmamayday po yan or nagno-note sa ano, sa IG. <laughs> Lahat po ng nararamdaman niya po, dyan niya po dinadaan. So, abang-abang na lang po kayo. <laughs>
Joke lang po. Hindi po.
Uy, para kang minsan nagpapatama sa akin eh. Or sa, yeah! <laughs> Uy, ganyan po yan. Kung ayaw sabihin, dinidirekta, kung ayaw sabihin ng direkta, ay dadaan sa IG stories. Ganun lang. <laughs> Bakit? Ay, shy. Ayan, ako na yan.
Yan po. Ako po ang pinahawak ng camera kasi po naka-side view na naman po siya.
Pogi ako pag side view po mga kalingap.
Okay po.
Okay po. <laughs>
Wala pong nag-aangal po.
Ayan, take over mo vlog. Ha?
Yun.
<laughs> Wait lang, busog na busog ako. <laughs> For the control, for the ano. Para akong pumayari po ng ano, isang kumpanya po mga kalingap.
Yeah. Sir, ikaw ba yan, sir?
Yeah. Yes, ma'am.
Yeah.
Saan po tayo, ma'am? Driver pala na. Nag-drive na lang po tayo. <clears throat> Ang hirap huminga, hindi pa ako masyadong huminga ngayon. At nakatuck in po tayo. Pakita ka naman.
Kamusta na po yung kamay mo po?
Ay, okay, okay na. Ano naman na ay. Tawag niyan. Hinilot mo na, hinilot to ng ano ay. Kasi hinilot po to ni Carla. Grabe, ang daming oil ng inan. <laughs> Aray ko. Hindi, pero ano na po, medyo okay-okay na, pero hindi pa po siya totally healed kasi meron pa siyang masakit dito sa part, pero na ano ko naman na siya. Parang nabibend ko naman na siya. Unlike before, na super ganun talaga siya. Yun. But yun. Okay, okay na.
Yun po.
Yun po, yun lang. Ba't sa akin lang nakatutok?
Vlog mo man po ba kayo?
Kahit na.
Yeah.
Pakita ka eh. Ay Carla, may tatanungin ako.
Ano po?
Oh. Kung gusto mo pang, di ba nagluto ako ng adobo? Sabi mo 100 over 10.
Opo. Opo.
Oo. Magluluto ulit ako kasi meron kasing ano si Tita Connie Sanchez.
Ano po?
Meron siyang, nagpadala pala siya ng pangluto ko sa'yo. Sige, kung anong, kung may gusto, kung lulutuan kita ulit, kasi hindi ko, lulutuan talaga kita. Anong gusto mong ipagluto sa'yo?
Ano na lang po, ikaw na lang po yung recipe mo po. Yung <laughs>
Akala ko ako na lang. <laughs> Akala ko, kakain mo ako. <laughs> Ay! Wag Carla, don't! <laughs> Grabe si Carla!
Hindi po! Grabe ka! Joke lang.
Joke lang po yun. Tita Cynthia, Tatay Alan, joke lang po yun. Hala! Hala po si Carla. Ganyan po siya behind the camera. I mean, grabe. Ay, sige po. May maano. So yun. Sige. Anong gusto mo? May sarsa, prito, may sabaw, may gata. Dali na. <laughs> Bilis mo!
Ano na lang?
Gusto dyan eh. Bilisan mo.
<laughs> Ano na lang po?
Ano?
Yan. Chicken curry po.
Ay, chicken curry yan. Yan, gusto ko yan. Ay, gusto ko yan. Yan din talaga ang inano ko ay. Oh, mga kalingap pa, wala na mag-ano chicken curry daw. Dati kasi Carla, yun yung isa sa pinaka masarap kong luto. Kaso, nalimutan ko na. So yun, dito na po kami sa sentro. So yun po mga kalingap. Ihatid ko lang po si Carla. Ito na po yung flowers natin.
Thank you.
Ay, akala ko andun pa. Dito na pala. So yun po, ito po yung cake. Yun po. Ito po.
Takot ka no? Malawag ka po.
Hindi na, sige lang. Thank you. Oh, bye-bye.
Thank you po. Ingat po.
O saan? Si Rose. Bye-bye. Lalabas siya. Oh, bye-bye Carla. Thank you.
Ingat po.
Salamat. Eh. Okay na. Bye-bye. Thank you. Thank you, Carla. Bye-bye. Thank you. So, yun po. So, yun po mga kalingap. Kakatapos lang pong headed po si Carla. So, hanggang dito na lang po mga kalingap. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aking channel po and kay Kalingap Rab, kay Kuya Val. Yun, sa mga hindi pa po nakasubscribe po dyan, pasubscribe naman po. And don't forget po to click the notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong uploads. Thank you mga kalingap po. Bye bye po. Salamat po. God bless you all po. Bye bye.